Josh, Josh. Ayan na nga, papasok na ng uh, Justice Cecilia Munoz Palma Hall si Jojo Mendrez para mag-file ng demanda laban kay Mark Herras.
Tuloy natin today.
Uh, we will ano, we will officially file the case against Mark Herras.
Jojo, Jo, wala nang atrasan to. Eto na talaga. Yan.
Diyan lang po tayo.
Yan, dumating si Rainier. Yan.
Rainier, um, anong suporta binibigay mo ngayon kay Jojo dito?
Ano? <laughs> Ano suporta? Suporta kaibigan.
Yeah, oo.
And uh, gusto ko lang sana sabihin kasi syempre alam naman natin, oh, okay lang, uh, na, oh, nakatrabaho mo na si Mark, naging kaibigan mo.
Sorry ah, sorry. Basa-basa ang pawis ah. Init.
Tingin mo ba makaka-apekto ito sa pagsasama ninyo? Or sa naging samahan ninyo?
Or uh, hindi na ba kayo nag-uusap o nag-uusap pa?
Wala muna akong comment dyan. Wala muna ako, wala muna akong comment sa mga ganyan.
Oo nga. Oo. Pero, yeah, yeah.
So,
Oo.
so ngayon ano muna, ah, well, ah, uh, dito muna para kay Jojo, kaya, hindi mo talaga.
Pero magkaibigan kayo ni Mark?
Yeah.
Hindi ba nasira ang friendship niyo just because of this issue?
Yeah.
No, no, hindi na.
Oo nga. Pero, yeah.
Nagkausap ba kayo? Kailan ito?
Huli kami nagkausap na, parang kung di nagkamali, um, last week or two weeks ago, about work lang din.
Ah, oh.
Aha.
Pero yan, Rainier, nakakaloka lang na twenty twenty-four nung magkaroon kayo ng competition sa Starstruck one.
Kaya Diyos, ikaw pala yan.
Ngayon, twenty twenty-five na, twenty-one years, parang may competition pa rin kayo.
<laughs>
Oo.
Hindi, wala lang, sama ano lang. Siguro ano, kayo kayo na nag-iisip na meron pa rin kami competition hanggang ngayon sa amin, wala naman na rin.
Oo. Oo.
Saka matatanda na kami para mag, para ba pag ano, compete para sa isa't isa, wala na yun.
Yeah. Yeah. Pero yan, anong payo mo kay Mark?
Sinasab...
Uh, ngayong nag-file na ng demanda si Jojo.
Payo ko kay Mark. Ano ba? Ah, malaki na siya eh. Alam niya na yan, alam niya na kung ano yung mga dapat talaga gawin. So, alam ko namang kayang-kaya niya. So,
Sinusubukan mo bang kausapin si Jojo na magbago ang isip? Kasi plano pa raw niya na na dagdagan yung reklamo niya kay Mark.
yes, yes, oo, yes, oo. Sorry, ah, basta ma- No, ah, ako, oo naman, ah, ilang beses ko namang ano, kinausap si Jojo about this na baka pwedeng mag-usap na lang na maayos, huwag na mabasa sa ano ganito. Kasi, siyempre si Mark, di ba, kaibigan ko pa rin naman siya talaga. Kaya, sana, sana mag, magbago isip niya.
Yeah. Ah, yeah. Ano sabi ni Jojo? Bakit siya natuloy dito? Oo.
Yun, hindi ko na alam kasi ang alam ko sila na ni attorney niya magkausap about dito eh. So, wala na akong masasabi doon.
Oo. Oo.
Rainier, ikaw ba ang pagpunta mo rito ay sarili mong kagustuhan o in-invite ka nila o ano?
Yes, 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 yes. Oh. Yes, yes. Ah, ito po ay ah, talaga sarili ko lang, ah, gusto ko lang talagang sumuporta para sa isang kaibigan.
And
Sa mga